Kaugnay nga ng mga kasalukuyang usapin ukol sa mga jeepney driver at operators ay aalamin po natin ang halaga at benepisyo ng pagiging miyembro ng jeepney cooperatives at kung paano ito makakatulong sa kanilang mga pangangailangan.
Kaya kasama natin live dito sa studio si Sir Andy Ortega, ang chairperson ng Office of Transportation Cooperatives and ng DOTR upang alamin ang kanilang mga programa at suporta para sa mga drivers at operators na nais sumali sa mga kooperatiba.
Good morning, sir.
Good morning sa inyong
Good morning, sir.
Welcome sa Rise and Shine.
dalawa. Magandang umaga.
Okay, ito pong unang katanungan. Ano po ba para sa mga jeepney drivers natin, ano? Ano po ba yung mga benepisyo ng pagsali ng isang jeepney driver sa kooperatiba para sa driver at operator na rin?
Unang-una, malaki ang pagbabago, ang pagginhawa ng isang ordinary driver pag sumama na siya sa kooperatiba. Unang-una sa kooperatiba, meron kang SSS, meron kang PhilHealth, may mga
May mga benepisyo.
Benefits.
benepisyo ka, swelduhan dyan. Hindi yan yung tipo depende sa boundary. And then at the end of the year, meron pa kayong dividendo. At saka ang maganda sa kooperatiba, kumpara sa isang asosasyon, under kayo sa Office ng Transportation Cooperatives, under kayo sa Cooperative Development Authority, under din kayo sa DOLE. Ibig sabihin, may mga batas na susundan to assure na ang kooperatiba ay tatakbo ng maayos, ng fair, with all the benefits to be given sa isang miyembro. Kumpara sa ngayon, napakalaki ng pagbabago.
Okay, Sir Andy, no, mukhang maganda nga naman talaga para sa mga jeepney operators na sumali sa mga kooperatiba. Pero when it comes to financial incentives, ano po ang maaaring maasahan ng mga miyembro ng mga jeepney cooperatives kung sila ay kasali dito?
Unang-una, wala na dito yung boundary system na hindi mo alam kung magkano kikitain mo sa isang araw. Dito, magkakaroon na kayo ng at least minimum wage para ka nang nasa isang kumpanya, may sweldo. Sa kooperatiba, pag maganda ang performance, meron kayong dividendo sa dulo. And then, as kooperatiba, pwede kayo magkaroon ng mga different schemes, financial schemes para makatulong. Ang kakaiba dito, Audrey at saka Chi, is iba pag nagsama-sama kayo kesa sa mag-isa. Magkakaroon kayo ng parang anong tawag dito, pagkatao dahil grupo kayo. Pwede kayo mag-utang, pwede kayo gumawa ng mga bagay. At saka yung office ko, yung Office of Transportation Cooperatives, tutulungan namin sila to be a good and decent cooperatives. Training sa fleet management, training sa financial system. DOLE, bibigyan sila ng mga seminar para alam nila paano yung mga minimum wage at saka yung mga karapatan ng manggagawa. So napakalaki ng diferensya at yun ang gusto ng gobyerno, maging professional ang ating mga jeepney drivers and operators, sabay ito sa programa which is the Public Utility Vehicle Modernization Program para naman makinabang ultimately ang ating mga mananakay.
Okay, para sa kaalaman po ng lahat, ano, Ilang dekada na yung sistema natin ng boundary.
Nako.
Ngayon, ang jeepney driver, para makapagbayad ng boundary at kumita man lamang, makikipaghabulan yan, makikipag-unahan sa kalsada para makahakot ng mga mananakay. Pero dito po sa sistemang ito, sabi niyo wala ng boundary. Swelduhan po sila. Ilang oras po sila magdadrive at magkano po ang kanilang sweldo?
8 hours ang maximum. Parang nasa opisina tayo, 8 hours ang maximum. After that, overtime. May minimum wage tayo. Dapat sundin ang minimum wage. Eh kung medyo maganda pa ang takbo ng kooperatiba, eh di higher than minimum wage. Tapos sabi mo yung unahan, magkakaroon ng training dito yung fleet management, yung dispatching system, wherein hindi pwede dito larga ka lang ng larga. Pag may nauna na at hindi pa puno, hintay ka na muna. Makakatipid pa to sa mga fuel consumption natin. Talagang iiba ang programa because at the end of the day, magiging magaling yung kooperatiba on how to run the system better, how to run the system efficiently, at saka matipid. Yan ang objective natin dito.
Ganun nga, Chico, madalas ka nasa ibang bansa, napapansin mo, hindi nag-uunahan yung mga bus doon, yung mga
Totoo yan.
Yeah.
sasakyan, dahil nga meron silang hourly rate at meron silang sweldo kada araw.
Tama. Tama.
Tama. Okay. Sir Andy, well, ano po ba mga hakbang na dapat sundin ng mga drivers? I'm sure may nanonood sa atin ngayon ng mga drivers and operators.
Ay, tama, tama. Ganito, no, meron tayong deadline. December 31 ang deadline. That's like less than 2 weeks. Nagdesisyon ang presidente. Ang sabi ng presidente, tama na yan, final na yung deadline, kailangan ng umusad yung programa. Ika nga, sabi nga ng MMDA Chairman Artes, hindi na tayo pwede ma-hostage sa iilan. At ang sinabi ng Pangulo, we cannot have the minority stop the program. Kailangan dito tuloy-tuloy na. So definitely, sasama sila, kooperatiba. Punta sila sa office namin ha, ang LTFRB at saka OTC, open kami hanggang December 31 to accept. At sa totoo lang, may mga dumarating pa para sumama sa kooperatiba. Sabi ko nga, minimum requirement, pumunta ka lang doon, pumirma ka, magsabi ka, itutuloy mo to, pasok ka na sa programa para ma-reach yung deadline sa December 31. Because at the end of the day, hindi ko problema yung mga kooperatiba ngayon kasi ang ganda ng future nila for the years to come. Ang worry ko sa OTC at sa gobyerno, yung hindi pa sumasali. Kailangan sumali sila because pagdating ng next year, pag hindi sila kasama, hindi na namin sila matutulungan dahil hindi sila sumama sa programa.
Okay, balita na ko, Chi, meron ding special lane ano, para lang makapagparehistro yung ating mga kababayan, mga drivers. Pero suma total, binabali po nito Yung operator to driver relationship. Tama po, diretso na to sa kooperatiba.
Tama. Tama.
Ngayon, sa vehicle modernization, public transport, may mga kumikestyon, sir. Kasi previous administration, nagsimula ito. At hindi naman daw modernized jeepney ang lumabas. Ang lumabas, mga minibus. So, ano po yung sagot dito ng DOTR?
Alam mo, tama yung reaction kasi yung mga naunang mga sasakyan na tawag nga natin is modern vehicle, eh mukhang minibus nga, made in China, totoo yun. But now, dumarami na ang manufacturers. Unang-una, bababa ang presyo pag dumami na. Pangalawa, may mga design na ngayon, gaya sa Francisco Motors. We had a meeting with the owners a week ago lang, less than a week. Itsurang jeep ang kanyang produkto, electric vehicle ang makina, yung standards akma sa PNS, sa Philippine National Standard, para safe, friendly, environment friendly, at saka convenient. So, ang ibig sabihin, walang nakalagay sa programa na dapat mukhang minibus. Pwede kahit anong design, even the traditional jeepney, pwedeng pwede yun. Mas gusto nga namin yun eh.
Walang nakalagay na ang itsura dapat modernized jeepney.
Ay, walang nakalagay na dapat kasi it's your choice.
Modern vehicle.
Modern vehicle, but may lalabas kaming guidelines nakalagay doon. We encourage na magmukha namang jeepney para makita pa rin natin yon. So walang phase out dito ng jeepney design. Tuloy-tuloy lang any design that you want. As long as, number one, sumama ka na sa consolidation. Deadline is December 31. After that, tuloy-tuloy na, bibili ka ng mga modern vehicles. At saka yung sinasabi nila ng iba na tipong mabilis dapat mag-modern, you have all the time to have and buy the modern vehicles. Tutulungan kayo ng gobyerno.
Ako, I believe really, pag mga cooperatives, nakakatulong talaga to sa marami. Dahil ako, testament yan sa Maynila eh.
Yeah.
Nagkaroon ng cooperative and talaga lahat kumita, sir.
Ah, yes.
Pero yun nga, sabi nyo kanina, 70% ang nag-support.
Tama yan.
Yung 30% po, ano po ba ang reason nila? Bakit medyo hesitant sila to support this?
Ito yung mga nag-rally ng rally.
Ah.
Magandang tanong yon. Unang-una, ang target ng DOTR is not really 100%. Ang target lang namin, 65% success na. Alam nyo bakit? Kasi ang traditional jeep, mga 20 ang pasahero niyan. Ang modern vehicle, mga 30. So if you look at the ratio, kahit mag 65% ka, na-meet mo na yung passenger requirement. Eh 70% na tayo. Mataas na. Ngayon, tungkol sa question ni Chi, ganito yon. May mga iba ayaw na talagang sumama sa programa dahil gusto na mag-retire, gusto na mag-ibang trabaho. Yung iba naman, because of ideological difference, eh lagi nagsasabing ayaw.
May ibang grupo naman, for maybe political reasons, ayaw ng ayaw. So yon, wala na tayong magagawa. Hindi na natin sila makukonvince. But tuloy pa rin kami up to December 31. Yung mga ordinary members ng mga organisasyon na yon, we welcome them. In fact, may some of them ay sumasama na rin at pumupunta sa office namin para mag-consolidate, mag-kooperatiba.
Okay. Bilang panghuli, Sir Andy, no, panawagan po sa ating mga driver na hindi pa nagpaparehistro at sumasapi dito sa mga kooperatiba.
Unang-una, yung programa ay maganda hindi lamang para sa buong bansa, especially ito para sa mga drivers and operators. Ang gobyerno, ang utos ng Pangulo, i-improve pa namin lalo ang programa para makinabang sila. Ang opisina ng LTFRB OTC open up to December 31. Ang deadline po ay firm na, hindi na po gagalaw. Kaya kami ay nag-encourage and we will welcome them na sumama sa programang ito.
Alright. Well, malaking tulong talaga, no, yung pagsali sa mga kooperatiba. Well, maraming, maraming salamat po, Sir Andy Ortega, Chairperson ng Office of Transportation Cooperatives ng DOTR. Maraming salamat po.
Thank you sa inyong dalawa.
Maraming salamat, sir.